Mamaya, magalit ka na sa akin.
No, no,
O kahit kanino sa akin, nag-iba na kasi.
Dito ka sila.
Diyan, wala lang.
Dito ka doon, ako dyan.
Dalawa lang kayo.
Wala, kuya sila eh.
Eh, nag-ano kasi sa papatawag ka daw lagi, boss eh. Tsaka merong customer doon na nireklamo sa'yo nakarang araw. Kung wala kami. Nasungitan mo daw.
Meron ka ba nakausap na customer doon?
Babae daw. Parehas kayo, bay. Papatawag ang boss. Ano, parehas kayo boss.
Boss, ang ubos!
Di ba sabi ko sa'yo, Dong, isa lang pakiusap ko sa'yo. Huwag lang lalaki ulo mo. Kasi siyempre, tayo, pamilya tayo dito sa trabaho natin. Tapos makakarinig ako ng ganyan. Pinsan ko pa yung ano, customer mo. Babaeng maputi na maiksi yung buhok.
Pwede na!
Sama yung anak. Sabi, ba't ganun yung bantay mo? Ang sungit. May pambili naman kami, sabi niya.
Boss tsaka ma'am tawag.
Ah, ano yung binibili ko sa'yo ng babae nung ba't sila?
T-shirt daw, quality.
Baka yung wala si Emma nun, ikaw yung bantay.
Kasi natatandaan ko dun, wala dun. Wala si ano, dalawang damit lang yung nabili dun.
Pero sinungitan mo?
Hindi, bakla, dalawang bakla yun.
Aray ko!
Babae yung pinsan ko eh. Paano ba?
Wala dun.
Sabi ng ganun, may pambili naman kami siya eh. Ba't ganun yung ano yung tao? Sabi ko, sige, kakausapin ko. Ang inaano niya pa, parang dalawang beses na yata siyang nag-ano. Hindi ko alam kung sino yung una. Eh syempre, kung si Emma naman yung kilala naman si Emma, di ba? Tapos huwag tayo feeling boss doon sa shop, sabi ni ano, Emma, ayaw mo na din daw mautusan, kayo ni Jabu, pareho kayo ni Jabu.
Oo, oo nga, inuutosan ko na rin ako. Ito.
Wala na mo kayong ganun, bro. Para
Wala.
Oo, no, sunod naman ako sa utos mo, di ba?
Ako,
Oo.
pakiusap ko lang sa'yo, Dong, bago ka umalis, bago yung mama mo, sabi ko sa mama mo na okay lang si Dong, basta wag lang lalaki yung ulo ni Dong. Mabait si Dong eh, kasi hindi ako nagkakaroon ng problema dun.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Okay naman din ako niya. Ewan ko bakit nagkaganon siya na. Ano ba nangyari?
Oo.
O baka dahil sa away niyo pa ni Philip yan, bay.
Hindi, okay na kami ni Phil.
Hindi ko nga rin alam eh.
Okay na kayo ni Philip?
Oo.
Eh, ba't nagsasabi pa si Philip parang naiilang-ilang ka na sa kanya? Kasi nga parang may galit ka pa sa kanya. Ano sabi niya nun, bay?
Hindi.
Kahit bitaw nga ano, nagkakaroon pa kayo ng bitaw.
Hindi, inaalok ko nga yun eh, pag kumain na, tapos tinatawag ko yung papabibili ka ng kanin.
Pero okay na kayo ngayon.
Oo. Sinasabihan ko siya na papadala ko ng pagkain mo.
Pwede na!
Baka mainit yung ulo mo ng araw na yun, kaya nasungitan mo yung babae.
Hindi. Kasi,
Pero nagsabi na sa akin si Philip, bay, na malaki na daw pinagbago ni Dong, hindi na katulad nung nandyan si Amir. Baka namimiss mo na si Amir.
hindi.
Gusto mo na ata pumunta ng Lake 18 eh.
<laughs>
<clears throat>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Kasi pag ganyan, Dong, papipiliin na kita, Dong, kung gusto mo na dun sa bayaw mo. Kasi syempre, mamaya, namimiss mo na sila, tapos napipilitan ka na lang dito.
Hmm.
Ha? Kasi syempre, ako, mataas yung expectation ko sa'yo eh. Bye-bye. Di ba nung nandito naman si Amir, di naman siya nagkakaroon ng problema kay Philip.
Kaya nga, di rin naman din na, wala pa rin naman reklamo na may nasungitan ka.
Eh kami ni Jabu, ganyan lang kami mag-anuhan yan. Pero syempre ikaw, iba ka eh. Syempre, napalapit ka na sa amin.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tapos, ang alam namin, si Dong ganito, hindi nagsusunod. Kaya nga sinasabi ko dun sa pinsan ko, sigurado ka ba, te, na si Dong yun? Oo, kasi si Eman kilala ko eh. Sige, kakausapin ko na lang, te. O, siyempre, nung tinawagan ko pa si Philip, sabi ni Philip, boss, nag-iiba na si ano eh. Nag-iiba na ngayon si Dong eh.
Oh, wow!
Sabi ganun sa akin ni, ano, ni Philip. Tapos sabi ko kay Emang, Nung si Dong ba, ano ba nangyayari kay Dong? Ba't parang may mga naririnig na ako issue? Hindi ko na nga rin mautusan minsan, boss eh.
Aray ko!
Di ba may problema ba tayo sa ano?
May ano ka ba? Baka may galit ka sa akin, may gusto ka sabihin.
Ano? O sa akin, pagka nakikisuyo ako sa'yo ng ano,
O dahil hindi ko nabibigay yung 200 na pinangako ko.
Hindi. Hindi yan, boss. Hindi.
Ilang 200 na hindi ko nabibigay?
Hindi, kahit di okay lang yun, boss.
Baka dahil dun, oh, di ba yung nag-open sa'yo?
Hmm, siguro. Hindi naman, tinatanong ko nga siya minsan baka may problema na siya eh. Minsan may ano siya sa artist, baka may problema siya, tinatanong ko. Nag-open naman siya.
Si Atan nagsabi rin sa akin.
Sa akin din naman nagsabi rin naman siya.
Parang ano, parang kinukutya mo si Atan. Kinukutya mo ba si Atan?
Hindi ba, boss? Hindi mo
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yan. Ako kaya kita pinatawag ngayon kasi gusto kitang kausapin na kung ganyan at ganyan lang din, balik ka na lang dun sa mama mo. Bibigyan na lang kitang pamasahe.
Pwede na!
Na lang dun sa mama mo. Bibigyan na lang kitang pamasahe.
Kasi syempre, ako, mamaya, may galit ka na sa akin. O kahit kanino sa amin, naging ka na kasi eh.
No, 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 no.
Nalulungkot eh. Nalulungkot eh. Ang hirap pigilan, kaya nga yumuyuko.
He tried it.
Hindi ko na kasi tinitignan kasi natatawa ako kasi nakaharap ako sa camera. Sabi ko gano'n, yumuyo na lang ako para hindi na ako ano.
Hindi ako makaano nung pinaprank ka namin.
Pero boss, okay lang yun. Wala yun daw, wala ka na sungitan. Huwag isipin.
Tawa na ako, umpisa pa lang eh.
Kaya naisip ko, sino kaya?
Para iiyak, inaano ko nga, hindi ko
Wala dong, wala ka na sungitan.
Akala ko meron, boss eh.
Aray ko!